So mga amigo, bumalik ako dito sa bangkang to. Yung binibenta. Ayun. Wala pang nagsiseryoso na kumontak sa atin. Pero binalikan ko para ipakita sa inyo kung gaano kaganda ang pagkakayari. Yan. Tingnan nyo naman mga amigo, yung mga pagkakasigo ng mga pisa niyan. Saka malalaki. So, yung ligasyon niya, yung pinakang kuan, tadyang niya. Oh. Ang agwat yata nito parang 16 inches lang. Tapos may mga mother post. Yan. Ito. Tawag dito mother post mga amigo. Ito ang lalong magpapatibay sa bangka. Yan, daming mother post to. Yan o. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, walo. Walong mother post. Oh, yun. Sa mga interesado. Kasi marami mga amigo nagko-comment sa akin. Ano daw? Sabi, paano daw kung pwede daw ma 2.5 sila nang bahalang magpatapos. Kumontak lang mga amigo. Pwede parang payag yung may-ari sa ganun. Tinatawaran ng 2.3. Parang sa 2.3 hindi na daw pwede kasi sa 2.2 ba yun? 2.3. Kasi pagka sa ganong presyo, ultimo yung labor niya wala na siyang makukuha. Kasi doon sa presyo niya na yung 2.3 na hindi tapos, sila nang bahala magpatapos. Payag siyang kunin ng hindi natapos, bahala na yung bibili kung na sila magpatapos. 2.5. Pag talagang interesado, kontak lang. At pag-uusapan. Pwedeng pag-usapan yung tungkol sa ganong presyo. Sa presyo tapos naman mga amigo, 3.5 naman ang halaga nito. Oh, siya ang magtatapos. Kailangan lang talaga niya na mayroong down, kung mayroong interesado na makapag-down gawa ng ang kwan niya, wala na siyang kinapos na siya sa budget para maipatapos ito. Kasi pagka makakapag-down yung bibili, uumpisahan niya na uli agad to hanggang matapos. Ano kasi ito eh, mga amigo, konting plywood na lang yung tatapalan sa likod. Konting plywood na lang. Tapos yun, lalagyan na ng sahig. Susulirasan lang ito, lalagyan lang ito ng pamakuha ng plywood. Ito. Dito yan, oh. Dito yan, dito. Ayos ito mga amigo, magandang pagkakayari. Saka malalaki ang pisa. Yan oh, kalalapad. Sigurado ang tibay ng katawan. Importante kasi sa bangka yung katawan eh. Oh.
Hindi baling gamit yung mahina pa nga yung kahoy pag bandang itaas eh. Kaya kagaya sa kamarote o ibabaw, kasi pag nirepair mo ibabaw lang. Eh, pero ito mga amigo, ayun, oh, may parting hindi pa napinturahan. Oh. Kita naman natin kung anong klaseng mga kahoy yan. Oh. Pilot house pa nga lang to, titigas na eh. Ayan oh, pilot house pa lang yan. Oh. Magagandang kahoy na. Ano pa kaya yung sa ilalim? Eh, ang mga karamihan mga amigo, pag nagpapanday ng bangka, talagang mas pinipili yung kahoy na ilalagay sa baba na mas maganda. Ngayon, kung lahat na may maganda, edi pati ibabaw magaganda. Kagaya nito, magaganda kahoy sa ibabaw. Ayan oh. Kasi, hindi baling medyo may mabulok dito eh, kasi madaling i-repair. Eh, pag dito may nabulok sa baba, sa ilalim, pag re-repairin mo, marami kang tatanggalin pag may papalitan ka. Kaya mas sinisigurado ang kahoy na matibay, dito nilalagay sa pang ilalim. Hindi bali sa pang ibabaw. Pero ito, parang puro eh. Lahat ay magaganda. Oo. Pati yung kahoy sa ibabaw magaganda. Oo. Ayun oh, parang kasi ang nabanggit niya sa akin, bumili siya ng paltik na mga doon sa mga nalumang bangka na mga na-junk na. Yung mga paltik kasi mga amigo, matitibay yan. Hindi yan basta-basta na bubulok. Oo. Ngayon, pag nabili mo yon tapos ginawa mong pisa, pwede mong gawing mga suliras, pwede mong gawing mga pang-ibabaw. Yun, talagang yun eh maski luma. Yun ang mga kahoy ng mga matitibay kasi pag pagpaltik, hindi naman pwede magpaltik ka ng mahinang klase. Oh. Hindi man natin alam kung anong mga ibang pinagpipisa niya dito. Basta sa tingin ko matitibay naman. Oh. Parang sa itsura matibay talaga. Malalaki eh. Oh. May nagbibideo okay lang mga amigo, kaya hindi tayo maka pormang maigi. Malakas. Sobrang lakas niyang <laughs> video okay. Kanina pa sana ako nagbibideo, hinihintay ko huminto, hindi naman natigil. O, bahala na. Pag nakapire tayo, importante nakapag-video. Ayan oh. Doon sa mga ano, pwede niyong balikan na lang yung una nating video dito. Doon. May nag-comment kasi kung pwede daw na sila na magpatapos sa halagang 2.2. Sabi nung may-ari mga amigo, sa 2.5 papayag, baka papayag siya. Kumontak lang po kayo. Mayroon naman akong cellphone number nakalagay sa description. Nakalagay na ron. Contact lang po kayo para Saka yung sa ano ko sa Facebook, mayroon ako nilagay na ano, naglagay ako ng link sa description para madali nyo akong matatawagan. Oh, sa presyong yari mga amigo, 3.5. Siya ang magtatapos. Bang makina lang ang wala sa 3.5. Kayo nang bahalang maglagay, magpamakina. Kung mas maganda yun kasi kayo nang mamimili ng makina gusto nyo ilagay eh. Pagka sa hindi kagaya nung siya ang magmamakina, baka hindi nyo magustuhan yung makina ang ilalagay niya. Mas maganda yung bibili, siya na ang bibili ng makina. Siya na magpapakabit. At ang magiging presyo din naman pati kung may makina, parang ang narinig ko ano eh, 4.5 yata. Kanya pang makina doon sa 4.5. Kompleto na yon pag ma 4.5. Pero 3.5 siya pagka bangka lang. Yari-yari yung bangka. Pagka kinabitan ng makina, ang wala lang doon wiring, makina, timon, siyempre wala kasama sa makina yun eh. Sa assemble, mga pagpapakabit ng mga kombinasyon, ng kambyada, lahat-lahat. Oo. Kaya lang ang kagandahan, halos gagastos ka rin naman, baka gagastos pa rin ng milyon yun mga amigo. Kaya 1 milyon din yung dagdag niya. Pero ang kagandahan kasi pagkasari kayo na mismo ang magpapakabit ng makina, kayo ang mamimili ng makina na gusto nyo. Oo, nakikabit. Yun ang kagandahan naman doon. Hindi ako maka-video lang sa labas, maingay lalo. Maingay na nga dito sa loob. O, tagos yung video okay, sobrang lakas. Susubukan ko rin palang bumaba doon mamaya. Eh, kukunan lang natin paikot. Hindi ko makunan sa malayo, gawa ng maraming puno dito sa palibot na nakaharang. Dapat sa maganda sana kung makukunan natin ng yung buo, nakita niyo yung kabuuhan. Pero dito pa lang naman sa loob mga amigo, oh, kitang-kita naman na eh kung paano yan yung unahan oh. Saka mas importante yung video natin sa loob kasi dito natin makikita yung pisa na ginamit. Kung gaano ba siya kalalaki. Kasi pag sa labas lang makikita natin parka lang eh, plywood lang. Ayan oh, yung harap ng kamarote. 9 ang buka nito mga amigo. Ang taas ay 7. Oo, 7. Ang taas ng parka. 7 feet. 9 feet ang buka. Tapos ang haba daw ng kasko nito, 41 feet. Yung ruda o tupidor ang tawag ng Bisaya. Ewan ko sa ibang kuna ito, itong ruda, yung pinakang nasa gitna. Sa hulihan, ano daw yata to, 22 feet ang haba. Ruda pa lang. Sa unahan, ay binabagay na lang kasi yung unahan eh, hindi natin alam. Pero baka yan ay nasa mga 18 feet din ang haba niyan. Binabagay kasi yan sa bangka. Depende yan sa pag mahaba, pwede mong itumba. Pagka maiksi, medyo tayo lang. Siyempre yung bangon na yan ang hinahabol eh, yung pinakambangon niya.
May mga video na ako nito mga amigo, may nauna akong video. Balikan nyo na lang yung una kong video para makita nyo yung kabuuan detalye. At mismo nandoon yung may-ari kausap natin. Kasama natin dito nagbibideo, nagbablog. Inuulit ko lang yung ano, yung kasi may mga comment. Gusto kong maipaliwanag sa kanila. Ay, paano daw, sila, kung ibibenta daw ng 2.2, sila na ang magpapatapos. Sila na bahala magpatapos, wala nang pakialam yung basta nagkabilihan na sila nang bahala. Ang sabi nung ano, 2.5, magkakasundo na siguro kayo sa 2.5 pagka interesado lang. Kasi pag sa 2.2, ultimo yung labor niya, yung sa pagkatrabaho, hindi na niya makukuha. Kumbaga man gastos lang yun sa kabuuan nito, itong nangyari na. Pag 2.2, wala na siyang, kumbaga may masasayang na yung kanyang pinagpaguran dito, mawawala na ng kabuluhan pagka ganun ang presyo. Ayan, basta parang may nabanggit siya sa akin. Pag-uusapan niyo na lang, parang may ibibigay pa sila doon sa 2.2. May ibibigay pa siya. O mas maganda ng personal na usapan. Kumbaga may dadagdag pa siya. Maliban dito sa bangka. Oh. Para malaman nyo kung saan ang location. Yun na nga lang, punta kayo sa akin mga amigo. Ilalagay ko yung aking number at saka yung link ng aking Facebook. Pwede kayo mag-chat sa akin sa Messenger. Ayan o mga amigo, yung hitsura ng labas niya. Oh. Oh, ayan. Kaso, nagdadayal na naman yung video, okay. Tutugtog na naman. Oh, ayan oh. Hindi natin makunan sa malayo, hindi tayo makakalayo. Daming hindi makikita kasi natatakloban sa marami siyang trapal. Kaya hindi makikita ng buo. Hindi naman pwedeng alisin yung trapal kasi laging mababasa ng ulan yan. Kaya nun, hindi pa namamasilyahan, dapat hindi yan mababasa. Kaya <laughs> balot siya ng trapal para hindi siya mabasa. Ay, sama, papangit kasi yung plywood pag nababad siya ng tubig. Oh, ayan oh. Oh, ayan oh. Tabing dagat na to. Ayan oh. May kaunti pa ang tatapalan ng plywood mga amigo dito sa huli. Oh, ayan oh.
Yung pilot house niya, oh. Masikip dito mga amigo eh. Kaya tayo hindi natin makuna ng buo yung bangka. Gandang tingnan siya sa kabuuan, palagay ko lang pag kaso maraming mga nakaharang. Nakita nyo naman yung pisa sa loob mga amigo. Yun ang importante talaga yung pisa. Magagandang kahoy. O ayan oh. Para mas malinaw sa inyo, adi manood, magkuhan kayo, kumontak lang kayo sa akin mga amigo para mas malinaw. Mas maliliwanagan yun. Hindi naman natin lahat kayang ipaliwanag sa video. Yung mga iba pa niyong katanungan doon natin sasagutin. Okay, sige. Yan na mga amigo, basta sa mga may interest na bumili, hanapin nyo lang yung number ko nasa description, pati yung ating Facebook. Pwede kayo mag-chat sa Messenger. Lalagay natin yung link.